Ganda ba yung shorts ni Ion?
Oo, eh, na-realize ko, parang pantalon ko itong pinutol niya. <laughs> Pa- pakita mo, pakita mo.
Pantalon mo talaga yan?
Oo.
Pakita mo.
Shorts siya daw yan.
Ito! Wala kang ganyang
Oh.
Ay, oo, natatandaan ko.
maluwag.
Ganun talaga.
Tipid, tipid-tipid din, ano?
Correct?
Yes.
For our, ano,
Or,
Or ano?
future. <laughs> Ion!
Ligaw!
Ha? Ligaw si Ion!
Nasaan na?
Nasa na? Ay! Hindi mo talaga malalaman, pero malalamda, mararamdaman mo pag nakita mo siya.
Yun yun.
Nang hindi mo ma-explain kung bakit siya yung the one. Mararamdaman mo lang, papasok siya sa kaluluwa mo na, pari, ah, ito yun. Ito yun. Diba? Ang dami niyang, kap- ang dami niyang kapareho, pero merong isang bagay na hindi mo maipaliwanag na espesyal tungkol sa kanya. And that will make that person the one. Chok. Baka may mga kailangan kang sabihin. Oh, pasok ka na. Eh, ano mo doon? Sub.
Okay, sir. Searching number two, pakilala ka na.
Si Jay.